Tawag ng piskalya si dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay ng reklamong grave threat na inihain ni Congresswoman France Castro. Nasa frontline ng balitang yan si J C Cosico.
Pinagpapaliwanag na ng piskalya si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa mga alegasyon ng pagbabanta niya sa buhay ni A C Teachers Party List Congressman France Castro. Sa subpoena ng Quezon City Prosecutor's Office, inaatasan siya na humarap sa investigasyon ng reklamo sa
Ang lupit nito, teka muna, saglit, saglit. Yan, pinasa-subpoena na po si P R R D. Ha? Eto, parang, ah, ang ganda ng langis. Alam niyo yung langis sa sa isang sasakyan, sa isang motor, 'di ba? Pagka wala kang change oil, malagkit yan, eh. Ah, yung pasok ng change oil, 'di ba, yung sa mga tube. O, 'di ba? May mga sabit yan, hindi maganda ang takbo. Ngayon parang ang ano, parang fully synthetic ang langis. Pagkalabas ni De Lima, eto naman, subpoena naman ni P R R D, pinagpapaliwanag na siya. Ang bilis naman lumusot niyan. Ha? Lusot eh. Lusot agad. Ang bilis. Alam mo ha, kung ito ay mako-compare natin sa isang gera, yung nangyayari sa, sa mga Duterte at sa kanilang mga kalaban, kung ito po ay gera, hindi po, hindi po tinantanan ang Duterte. Ang, ang kanilang pasabog ay dire-diretso. Ang kanilang atake ay dire-diretso. Hindi sila namamahinga, kaliwa't kanan. O, paglabas ni De Lima, eto, pang, labas ulit, subpoena naman. Ganun po kabilis ang hustisya ngayon laban sa mga Duterte. Ang bilis, ang swabe. Alam mo, hindi naman ganyan normal na nangyayaring ano eh. Oo, sige, posible na papatawag, pero alam mo, kaduda-duda. Huwag po tayo maglokohan. Ha? Yung timing nito at yung bilis nito, napakasobra naman. Napakahalatang halata. Imposibleng walang kamay dito. Meron pong, ah, ah, invisible hand na gumagalaw dito. Yang ganyang kabilis, yang ganyang kaswabe, yang ganyang kakinis na galawan. Ha, ay nako. Imposible po yan. At talagang meron yung mga haka-haka ng mga D D S na meron talagang, ah, demolition job kay Sara at sa mga Duterte.
Eto, nagkakatotoo, napapatunayan, totoo, at hindi ito opinion. Ito ay talagang narinig namin from the inside at eto bumubulaga na sa harap natin. Nako-confirm. At itong confirmation galing mismo sa kanila. Ang bilis.
December four at eleven. Pinagsusumite rin si Duterte ng kanyang counter affidavit. Ito ang kauna-unahang subpoenang natanggap ni Duterte mula nang bumaba sa pwesto. Kaugnay yan na
December four, December eleven. Ito po ah, kung ako naman ay makakapagbigay ng payo kay President Duterte, alam kong wala po tayong karapatan magpayo kay P R R D dahil magagaling ang abogado niyan, no? Pero kung ako lang, ha, ang tatanungin, yung December, December four, eleven, o yung bang belat niya kay, yung pagbelat niya dati kay De Lima na gumanon <laughs> siya, o ulitin niya lang. Ha? Hayaan mo na yan. Huwag mong pansinin yan. Paepal lang yan eh. Paepal yan. Ang problema dito, nagkukuntsabahan na. Meron talagang nagkukuntsabahan dito. Talagang, ah, kampi-kampi nang sila. Kampi-kampi.
reklamong grave threats na inihain ni Castro laban sa dating Pangulo.
Harapin niyo po yung mga kaso ninyo.
Alam mo, nakukornihan ako sa ganyan laging harapin ninyo ang kaso ninyo, harapin ang kaso ninyo. Bakit kayo? Ah, yung mga ano nyo sa ano, yung mga ang, ang hihilig ninyo sa mga pa-human rights, human rights, kala nyo ang babait ninyo. Yung mga kaibigan mo sa bundok, ba't hindi mo sitahin? O, di ba? Marami ka raw tropa doon. O, tingin mo ang babait nila? Tingin mo ang sasanto nila? Yung laging, ganun din ang sinasabi kay Bantag, kay Teves. Eh, ba't di nyo harapin, di nyo harapin, di nyo harapin? Sa sistema ngayon, le-, let's be honest, sa sistemang nangyayari ngayon, haharapin mo? Alam mong walang ano eh. Ah, tingnan mo nangyayari. Yung dating malakas na kaso ni De Lima, ano ngayon? Oh. Tapos harapin, puro harap. Madali sabihin sa'yo yan. Pag ikaw nakasuhan after six years, hindi ka na nakakapasipsip, sabihin ko sa'yo yan, harapin mo kaso mo. Kaya ako masasabi ko kay P R R D, huwag mong pansinin yung mga epal na yan. Mga ano yan, mga kuting yan, wala, mga ano yan, insekto. Huwag mong pansinin yung mga papansin na yan.
Uh, at ito po yung tamang venue. Hindi siya hindi niya hindi hindi siya pwedeng
Saan? Sa bundok? Saan ba bund-, saan ba dapat ang venue? Ah, di, tanong ko lang, ma'am. Saan ba dapat ang venue? Sa bundok? O doon magbarilan sa bundok, ganun ba? O.
nagbabanta sa buhay ng tao, lalong-lalo sa pangkaraniwang tao.
Hindi ka bi-, hindi ka binantaan.
Siyempre ay kung gan-
Hindi ka binantaan.
Ha? Mali-mali yung intindi nyo. Ginagamit nyo lang. Iniiba nyo usapan. Nadinig ko po, nanood ko, napanood ko po yung buong live ni P R R D. Hindi ka po binantaan. Mali po intindi niyo. Minamali ninyo intindi.
May mga ganitong kaso ay dapat niyang harapin.
Nag-ugat ang reklamo sa mga pahayag ni Digong sa kanyang programa sa S M N I News Channel noong October eleven. Dumepensa noon ang Pangulo sa pagsusulong ng kanyang anak na si Vice President Sara Duterte sa confidential at intelligence funds. Payo niya kay V P Sara, dapat ang unang target sa intelligence fund ay si France at ang mga komunista na gusto niyang patayin. Pero
Hindi gano'n. Hindi gano'n ang pagkasabi. Isa pa kayo eh. Oh, target niya yung gusto niyang patayin na mga yung komunista, yung grupo, hindi si France. Yung organisasyon na komunista. Hmm.
depensa ng dating legal counsel at spokesperson ni
Hindi alam mo kung bakit ang lakas ng loob nitong mga ito? Nakasandal sa pader ngayon eh. Ha? Kaya alam mo, eto totoo lang ha, asar na asar ako sa mga dilawan. Ha? Dahil irrelevant na sila, yung dalawang malakas na apelyido, pinaglalaban nila. Andyan sila, paepal. E-epal. Kita mo ngayon, ang babait nila kay Marcos. Dati tira sila ng tira kay Marcos, ngayon ang babait. Oh, bakit? Kailangan nilang sumipsip. Kayo mga dilawan, sipsip kayo. Dahil irrelevant na kayo. Oh. Para lang kayo mapansin, para kayo ay mabaging, may silbi dito sa Pilipinas, sipsip kayo ngayon. Yung sinuka nyo dati, kinakain ninyo. Yung tinain nyo dati, kinakain nyo ulit. Oh, para makapaghiganti kayo kay sa mga Duterte. Yaan ang papel nyo sa bansang Pilipinas, dilaw. Ha? Dahil wala na kayo silbi, paganong-gano na lang kayo. Oh, kung saan kayo magiging relevant. Yan ang totoo, aminin nyo na po.
Duterte na si Attorney Salvador Panelo, hindi naman nagbanta ang dating Pangulo.
Ang sinabi lang naman yun, kayong mga komunista, gusto ko kayong patayin. O eh, nasaan ang pagbabanta ron? Ang pagbabanta, yung sabihin, oy, Castro, anong pangalan yung sinabi niya?
Opo.
France. Eh, ang dami-daming France, pwede bang bansa yan? Kung ang, ang sinabi ni Pangulong Duterte ay, Castro, France Castro, papatayin kita, abangan kita mamaya dyan.
Yun ang ano, grave threat. Aabangan kita, mamama-, mamaya dyan. Yun ang banta. O, sabi niya, papatayin kita kung ganoon. Hindi yung, ako, gusto kong mamatay ang mga organisasyon na mga makakaliwa dahil yan ang salot sa bansang ito. Oo. Ibig ba sabihin ng grave threat? Hindi, tanga ka lang. Hindi, hindi po ikaw, Panelo, Attorney Panelo. Tanga lang kayo or nagtatanga-tangahan kayo. Hindi yun ang ibig sabihin. Napakahina naman ninyo eh. Tapos may magko-comment na naman dyan.
Iyon ang
Lagi ko nakikita yan eh.
Ikaw, aminin mo na, Dutae ka. Ha? Kakampi mo si Dutae. Gan-, ganun pa ang mga komento. Kakor-, ganyan po kakorny yung mga trolls, no? Ano? Dutae, Dutae. Oh, aminin mo. Tanga, anong aaminin ko? Itinanggi ko ba na D D S ako? <laughs> Tingnan mo itong mga ito. Tanga talaga. Eh, na, ikaw lang nandiyan dyan, Attorney Panelo, pero hindi ikaw. No? Ganyan po yung mga dilaw. Ha? Kaya sawsaw, kita mo itong yung llamas na yan, sawsaw ng sawsaw, labas ng labas. Ang tanong, sige, uulitin ko paulit-ulit yung tanong, sino ang mabuti sa inyo? Si De Lima, si Hontiveros, ah, si Leni. Sige nga. Sinasabi nyo lagi mahina si Duterte. Sino malakas sa'yo? Si De Lima, si Trillanes, si Hontiveros, si Leni. <laughs> Llamas, makinig ka. Huwag mong bolahin yung sarili mo. Hindi mana, yang, yang, yang mga Panama nyo, hindi mananalo. Ang lakas nyo mga ano na ano eh, na mahina na, mahina na si Duterte, mahina na. Pag tiningnan mo naman yung mga kanilang mga, mga kakampi, oh, wala din.
Banta.
Pero si Castro, nanindigang siya ang tinutukoy ni Digong.
Meron talagang magpapatunay doon sa buong video na yon na ako yung tinutukoy.
Oo, may, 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 may bago ba sa sinabi mo? Hindi, totoo lang, France Castro ha, paulit-ulit na yan. Anong pinagkaiba mo kay Boying? Yung papresko ninyo paulit-ulit. Oh, nabanggit mo na yan ilang beses na. Ganyan si Boying eh. Oh, pasusukuin si Bantag, pasusukuin si Teves, may nakitang ebidensya. Anong bago? Wala. Gusto nyo lang labas ng labas. Ha? Palabas kayo eh. Oh. Di ba? Eh, eto sinabi ni France Castro na ito. Hindi nyo pa ba narinig yan dati pa? Oh. Ayan, yaan ang mga katangian ng mga epal sa presscon. Kailangan, ulitin mo ulit. Bukas, pa-presscon ulit. Sa susunod na araw, presscon ulit. Araw-arawin mo na. Gaya ng ginawa ni Boying, araw-araw, for how many weeks, paulit-ulit yung sinasabi para hindi ka mawala. At siyempre, pag maingay ka, may project kang malaki. O, tuloy mo. Ha? Tuloy-tuloy mo lang yan.
At ako lang naman talaga yung nagko-question ng confidential fund doon sa Kongreso.
Bukod kay Duterte, ipinatawag din ng piskal si Castro, kaya naghahanda na raw sila ng mga testigo at ebidensya.
Anong testigo at ebidensya? Kailangan pa ba ng testigo yun isinabi?
Buong Pilipinas narinig yung sinabi ni Duterte. Ano kailangan testigo ro'n? Lahat po testigo. <chuckles> Tanga.
Kasi alam ko naman yung kalaban ko ay makapangyarihan. Kahit na nasa, kahit na wala sa pwesto yun, meron pa rin siyang ah, kapangyarihan, ah, may,
Sabi dito ni Eduardo Gacos, sabi niya, hindi ako nagsabi nito ha, si Eduardo Gacos, Coach Oli, ginagamit lang kayo mga sikat na vlogger. Ay hindi po, hindi po ako sikat. Si Banat By sikat, oo. Ako hindi. Ah, Banateros kasi laos na siya. Si Llamas ginagawa kayong content coach. Oo nga eh. Panay ang banggit niya kay Banat By eh, na nag, nag-aaya daw si Banat By ng ah, people power. Hindi ganun. Hindi po kami ganun. Wala kaming, ako ha, and I'm sure ganun din yung kapatid ko. Wala kaming kahilig-hilig makisama sa mga parali-rally. It's not our style. You're so corny. It's two thousand twenty-three na. <laughs> Iba na po ngayon. Ha?
may mga resources, may mga influence. Kaya talagang ah, paghahandaan namin ito.
Kung si Castro todo handa, ano kaya ang
Paano paghahanda? Hihingi ka ng budget para...
magiging hakbang ng dating Pangulo?
Sa, sa tingin ko, ini- i-ignore lang ni Duterte yun.
Thank you po.
Nagbabalita mula sa
Tama. I-ignore mo lang yan, P R R D. Ha? Huwag kang pumunta ron. Pwede. At saka pwede namang abogado lang. Hmm. Papansin yan. Kasi pag pinansin mo yan, tataas pa presyo niyan. Oh, pinansin ako. Lalabas ulit ako sa media. Oh, di meron na naman siyang bragging. Ay, mahirap. Mahirap tong ginagawa namin. Kailangan ng uh, project. Ah, hindi. Project. Eh, congresswoman eh. So, kailangan ng project. Eh, di ba? Lahat naman ng congressman, congresswoman, kailangan ng project. Mahirap, mahirap. Ang hirap, ng hirap ng congressman na walang project. O, di ba? Hmm. Pre-proyekto.
Frontline, J C Cos.
Ay.